Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. So nakikita nyo yan, yan po ay complete fertilizer fourteen fourteen fourteen. Yan yung pampabulaklak na fertilizer na ginagamit ko sa aking mga bugis. So mag-a-apply ako ngayon, ngayon. Ayan, dito tayo sa taas. So ito, complete fertilizer. Yan ang gagamitin natin. So dito sa taas, ayan, nag-prune kasi ako nung nakaraan. Ayan, kaya medyo umaliwalas na sila dito. So, applyan ko sila ng fourteen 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 para kung sakaling uusbong, sana magkaroon ng mga flowers agad. So, ayan, lagyan lang natin. Ayan, bawat paso. Ayan, kapag malaking paso, mga isang kutsara. Pag medyo maliit, so pwedeng kalahati. Pero ako tinatansya ko na lang kasi. Yan, ganyan. Depende yan sa inyo. Wag lang nung sobrang dami kasi baka masunog naman yung mga bugis nyo. So, ito pa sa gilid. Lalagyan ko din. Ayan, nakita nyo halos kalbo na naman sila. So, mabilis lang naman kasi silang mag-usbong. Kaya, hinevi prune ko na sila. Ayan, lalagyan ko lang sila sa mga bawat gilid. Tansya-tansya na lang. Ayan. Ayan, pag nalagyan ko na, susunod niyan, um, didiligan ko na sila para hindi masunog. So, ayan. Hindi masyadong madami kasi sayang yung fertilizer nyo kapag malusaw tas aagos lang sa ilalim. So, hindi, hindi masisipsip ng mga bougainvillea nyo yung fertilizer. So, tamang dilig lang. Huwag masyadong yung sobra-sobra na tutulo yung ilalim. Kasi sayang yung fertilizer nyo. So, ganyan. Ayan. Tinatabo-tabo ko lang. Ganyan lang pagdilig. Pagdilig ko kapag, ano, kapag naglalagay ng fertilizer. So, dun tayo sa kabila. Ayan, sa kabilang side. Ayan. So, nadiligan ko na yan. Ito naman. So, na-applyan ko na to kanina, di ba? So, lagi, didiligan ko lang din sila. Ayan. May pailan-ilang bulaklak. Kasi hindi naman totaling araw na araw dito eh. Sa hapon lang sila dito na araw. Kasi natatabingan na nga ng bubong. Tapos dito tayo sa labas. Ayan. So dito medyo marami.
Marami sila dito, nakahilera. Ayan, ito yung pinrune ko nung nakaraan na binidyo ko. So, yung kalbong-kalbo, ayan na sila ngayon. No? Tingnan nyo naman. Green na green na. Yellow at green. Sobrang dami na nilang dahon. So, nilagyan ko yan ng Christmas light. Halos di na makita yung ilaw sa gabi kapag umiilaw na yung, yung Christmas light niya kasi nga lumago na yung mga dahon. Medyo kumak- kumapal na sila. So, ang intay na lang natin is yung bulaklak. So, tulungan natin sila ng fertilizer para magkaroon sila ng flowers. Para mas maganda yung bulaklak nila. Yan. Ayan, lalahatin ko lang itong side na to. Tapos mamaya doon naman sa kabilang side. Ayan, tansya-tansya ko lang. Huwag lang masyadong madami. Huwag din naman masyadong konti. Tansyahin nyo lang din. Pag malaking paso, damihan nyo. Pero pag maliit yung paso, um, kontian nyo lang din. So, ganyan ako maglagay ng fertilizer. So, abangan natin yan sa susunod kung magpa-flower sila. So, yan muna sa ngayon. Till next video. Bye-bye po muna. Abangan nyo po yung flowers nila sa mga susunod kong videos. Bye!